Hello mga kabless, magandang magandang umaga sa atin lahat mga kabless, no? So andito tayo mga kabless ngayon dahil apat na po kami dito yung may pasok, yung dalawang Koreano saka yung kami dalawang Pinoy dito mga kabless, no? So dahil nga magpapalit ng machine, kaya wala kami trabaho sa loob, kaya ito lang ako mga kabless, no? Cutting muna ako ng bakal dito kasi para gamitin sa Monday, no? Kasi ngayong araw na to ay Sabado, no? So pinuputol ko na to para ano po, preparation namin sa trabaho sa Lunes. Then pagkatapos nito maglilinis kami, pagkatapos ko magputol, then lipat ng mga gamit mga kabless, no? O ganyan na talaga bilang OFW mga kabless, kailangan na flexible ka sa lahat ng trabaho, no? Ganyan naman talaga pag nasa ibang bansa ka, no? Wala ka pili-pili, bahala na kung saan ka ma-assign or ano, dapat lahat halos mga kabless alam mo, no? Ano minsan yung nakakalungkot kasi minsan kahit saan saan ka napupunta ng mga pwesto, pero ika nga ba, laban lang tayo mga kabless, no? Pero sa araw na ito mga kabless, malamig na talaga, no? Kita naman sa bibig natin na umuusok. Pero no choice tayo mga kabless, no? Tiis-tiisan sa lamig, no? Kasi malamig po talaga mga kabless. So ako lang dito nag-iisa, no? Tapos doon yung kurimaw sa loob, tapos yung dalawa doon sa dulo nag-ayos ng mga ano, stock doon sa may bodega mga kabless, no? And then lilipat din pag ano, pag naayos nila doon mga kabless. Siguro mga ano lang to, mga 2 oras ko lang to matatapos. So and then lilipat na rin ako doon para tulungan sila sa pag-ayos ng mga gamit doon mga kabless. Ito lang mga kabless, linis ng buong hapon yung gagawin namin. Kasi nga yung iba talaga wala, yung iba walang pasok. So ito lang mga kabless. Yan. Kaya sobrang thankful tayo mga kabless, no, kasi marami tayong experience sa Pinas, kaya kahit papaano hindi tayo nahirapan dito mag-adjust na kung ano yung mga trabaho dito sa South Korea, no. So ito mga kabless, no, nagkaano na ako na magpuputol ako nito. I think nasa ano to siguro mga kabless, nasa ano ito pinaputol ko dito? I think nasa 100 mahigit mga kabless, no, para ano, kasi nga pinuputol ko talaga bless kasi wala pa silang sukat. Kumbaga wala sila na order na ganitong sukat, kaya may mga sobra na bakal yun ang pinaputol sa akin mga kabless, no? Ginawa na lang ng paraan. Sa baga pa idea na lang mga kabless, no? Diskarte na lang para hindi na sila mag-order ng bakal. Ito na lang pinuputol na namin. So yung mga waste na yung mga kabless, no? Ano na lang yan, pera na ng amo namin yan. <laughs> Okay lang sana kung ibibigay sa atin, no? So happy happy sana. <laughs> Kaya minsan akala nila ang sarap-sarap maging buhay OFW mga kabless, no? Pero hindi nila alam ito, kahit saan saan ka na lang nagpwesto, kahit saan saan ka na na-assign, pero go go lang ah. Walang sukuan mga kabless. So yan lang tayo mga kabless. So siyempre no, parang ano tayo no, professional tayo magsukat pero kulang naman sa sukat mga kabless, daya-daya lang. <laughs> So maraming maraming salamat mga kabless na sa patuloy na pagsuporta, patuloy na pagtangkilik din sa vlog ko mga kabless, no. O, kahit tagal-tagal natin dito sa Korea, nasa 7 years na tayo mahigit na mga kabless, no. So nagtitiyaga pa rin tayo, siyempre last na opportunity na ito mga kabless, no. And then after tapos ng kontrata na ito mga kabless, uwi na tayo ng Pinas, hindi tayo pwede bumalik. So tiyaga-tiyaga na lang mga kabless, no. 3 taon pa na pagtsatsaga mga kabless, then tapos na yung kontrata natin. So hanggang dito na mga kabless yung video ko, no. Maraming maraming salamat sa inyo mga kabless. Thanks for watching. God bless mga kabless. Bye bye.